Mga kanter, yung ba, yung nahuli ko mga kanter. Yan. Mailap, mailap pa yan. Oh. Ayaw magpa ayaw magpahawak pa yan, bago pa yan. Ito na yung naka, ang nakahuli yan. Ito mga kanter. Yan mga kanter yung nakahuli na pangati ko. Labuyo to mga kanter. Bali, isang taon na sa akin. Isa pa lang yung huli niya ngayong January. Napapansin niyo ba mga kanter yung mga ano niya, mga yung mga lawi, pinapuputol, pinamumutol. Pinuputol talaga namin dito sa amin. Para yung sabi sa amin yung mga tatanda, para madaling lapitin, lapitan ng mga labuyo. Kaya ilang pagaspas lang yan, lalapit agad. Ito naman yung isa. Bantam, mestizo bantam. Bali, dalawa nang nahuli to sa akin. Oh, matapang yan, mga kanter. Eh. Yan, oh. Dalawa nang nahuli to, mga kanter. Bantam, mestizo bantam. Yan, mga kanter. Oh.
Te ha? Balik ka lang, te ha? Taturog mo na ito. Taturog mo na ito, ha? Ha?
Dalawa nang huli to mga kanter. Yan mga kanter. Napapansin nyo ba mga kanter? Pati yung ano ko, isang isang pangati, yung mga lawi, kinukuha, kinukuha ko rin yan para malapitan kaagad ng labuyo. Ang ginagawa namin dito.
Pati yung ano, yung mga ano dito, kinukuhaan namin na nito, kinukuhaan namin para lumiit, para yung paglapit ng alpas, para sa tingin nila bata pa. Ito yung ginagawa namin. Ito, ito rin, tingnan nyo mga kanter. Yan o. Yung ano niya, yung kinukuha namin rin yan. Ito yung bago kong huli, kanter. Yan o. Ano yan, matanda na oh. Tingnan nyo yung